Napaahon. Taas. Oh my God. Ay, aray. Ay, aray. Oh my God, pataas.
Ay, kaya ko. Kaya ko si Landing. Di ba, Angel?
Po.
Kaya ko to, di ba? Kasi nagpunta tayo ng Quezon, ganito yung ano, dinaanan natin.
Oo, oo.
Mas masahol pa dito.
Mas pa ganun siya.
Yung sa may Majayjay ba?
Majayjay.
Parang Baguio.
Parang ano. Guys, ang ganda talaga, promise. This is it. Ay, wala oh, nag-ano yung kalsada, guys, oh.
Pero kuya, hindi ganito ang Malico, di ba? Mas malinis, mas maganda doon.
Mas maganda ko pero yung liko talaga, mas maliko doon.
Oo.
Sa Baguio?
Sa Malico. Sa Vizcaya.
Isang oras mo yun. Kahit anong bilis mo ron, isang oras yun talaga. Mula San Nicolas hanggang Santa Fe.
Oh, liliko ka pala, liliko na ka ulit, di ba?
Malaban.
Sinadya nila yung pinakadulo nun, yung malapit na sa Santa Fe, no? Yung hindi nila tinibag yung...
Mas mataas lang.
Ay, Javier.
Javier. Ay, may paka view deck.
Oh, ito.
Oh.
Wow.
Uy, uy, uy.
So, pwede na akong magpayong. Kasi din, magpayong na lang.
Ma'am, wala daw ganun. Para pare-pareho tayo mangitim.
Ito ba, ko akala ko na.
Hmm? Hi guys, nandito na ako sa may
Tapos saan dapat ang dami na lighthouse?
Di ba yun yun?
Ay, ang layo.
Ito na pa po yung Pacific Ocean. Ayan, guys. Ito po yung pinuntahan namin kanina, guys.
Pa ba ako na wa? Gaano pa karami wa?
Yan.
Eto, di ba, pinahirapan kayo ni Kuya, yan nga pala. Pero eto, kita niyo. Ayan dapat tayo, ayan, oh, ayan dapat tayo pupunta.
Ito po yung ano, Pacific Ocean, guys. Ito yung ano, andito sa may harapan natin. So, andito kaya ako sa may Dingalan, Aurora.
Dito tayo, oh, picture tayo.
Wala nang silbi sa
Sir, pa-excuse lang saglit. Thank you. Thank you, ma'am. One, two, three, isa pa. One,
Go!
We love Dingalan!
Isa pa, isa pa, kaway! Isa pa, isa pa, eh!
Iyan na yung pinakamatarik na parte na ano, dinaanan namin dito sa may bundok, yung tatanawin mo yung sinasabi nilang Batanes of the East. So, pauwi na kami niyan, pababa na kami. Diyos ko, ang tarik-tarik niyan ba, guys. Sobrang pabulusok ang sasakyan niyan. Pababang pababa ang sasakyan dyan. So, ayan, ang gandang gandang tanawin dyan sa banda yan. Yang ganda yan. Tapos, cute, cute. Sobrang ganda siya, guys. Ayan. Tingnan nyo naman yung pababa niyan. Ayan. So, pupunta kami dun sa isang cave na bundok na kakahuyan. So, pababa kami dyan, guys. Sobrang babang baba pa. Babang baba pa yan, guys. Yan. So, yan. Alam, pag uwi namin, dyan kami dumunga talaga.
Eh, sir, hindi na ibabad siya, sir. Sa port lang to. Kayo lang, iwan lang. Tao lang po ano sa bangka.
Ah, oo.
Marinduque, Maniwaya,
Ang ganda, oh.
Cagbalete, sa Quezon naman.
Saan sa Quezon?
Ang sakay nun, sir, sa ano eh. Sa Infanta ang sakay nun eh. Sa Real.
Mm.
Tatawid ka sa Real.
Yung island doon?
Ah, sir. Kabila. Cagbalete.
Maganda din kasi ang dagat sa Infanta eh.
Pero mas maganda, sir.
At saka sa Real.
Pero mas maganda, sir, ang Cagbalete pagka tumawid kayo ng Cagbalete.
Okay, ulit, ulit. Talagang ginawa nilang business ang ano na doon, no? Every kahit na maliit lang na ganito niya, may entrance talaga eh.
Kung tutusin, public ano eh.
Oh,
Ito oh.
ang ganda oh.
Pag nagpa-picture ko dyan, may bayad ulit yan.
Oo.
Meron sir, ayun o, 20 pesos per entrance.
Diba? Dapat habang pataas ng pataas, pamura ng pamura.
<laughs> Kasi mahirap na mahirap ang akin sir, ano.
Bayad. Oo.
Maganda na maganda naman daw sir yung view sir. Bawat angat.
May ano pala dun kuya, may area na para kuha yung lahat yung Batanes of the East. Dito na pala bumaba ako.
Adi. Dito sir.
Dun sa ano, dun sa lapit sa grotto. Pwede naman i-zoom yung para at least kahit hindi ako umakyat eh.
Hindi kayo umakyat?
Oh yeah.
Sorry naman sir.
Mamamatay ako. Baka gusto mo nasa punerarya niya ako ngayon.
Ah, huwag naman.
Ha?
Ano, huwag naman.
Diyos ko, ang taas ng ano niya eh. Tapos madulas pa daw. Sabi ni Adams, wala daw ano eh. Bato-bato ang aapakan. Tsaka putik.
Eh, umakyat siya.
Hindi, kami dalawa. Natulog nga lang kami.
Tulog kaming dalawa.
Nakapag-recharge ako kaya panay ang banat ko kay Angel. Tignan mo si Kuya.
Karap ko na yun.
Blow ano yun. <coughs> May harang na nga. Sinigaw. Maganda yun yan. Ay, ginagawa.
Ay.
Pag sa Ifugao yan, Diyos ko po, wala na yan. Ubos na yan.
Akala ko pala yun ginawa.
Hindi, ginawa ng pera. Di ba? Ginawa ni Istanbul.
Ay, may pagsama-sama nila.
Oo. Nagsama-sama. Ang hirap din i-harvest nila sa gilid ng bundok.
Kayo.
Tapos na papunta na kami sa kuweba, kuya. So, talaga nakakapit ako sa paa ni at sa legs ni Ades.
Tour guide.
Tapos pinipiga ko na dahil ayaw ko.
O kasi gumagawa, grabe yung angat mo.
Grabe ang alon.
Ano?
Ang dami Mitsubishi, oh. Dapat pala nag-convoy na lang ako. Guys, kasama si Aladdin. Next. Kuya, iwan daw si Angel dito. Manghuhuli ng suso.
Suso.
Para may gataan daw tayo mamayang gabi.
Doon sa ano, sa falls mamaya. Tingnan natin. Meron doon. Sa falls mamaya. Tingnan natin. Meron doon.
Hindi na flood control ngayon. Money control.
May bata nakahubad.
No.
Nila. Oh. Ay, oh, sobra yung tubig, oh.
Pero yung flood control nila,
<laughs>
pag bato ang dumaan dyan, warak-warak na yun. Ayun man, mamimingwit, angel.
Mamimingwit na.
Neng!
Ano nga?
Ito, Globe, TNT. This is smart.
Anong ganda oh.
Naka-smart ka ba? Naka-globe?
TNT.
Oh. Eh, under ka ng smart, dapat malakas ang signal. Inaangat to.
Sa tubig.
Ah, nag-ano na yung tenga ko.
Ano, sir?
Parang mga museum.
Sa Baler, sir, meron.
Nasa Baler.
Ganda! Ah, ito na. Ay, pababa. Oh, ganda, grabe. Ay, ang ganda, grabe. Guys, ang ganda.
Lunok-lunok ka. Mahinding na ako.
Ay, ang ganda, grabe. Dito lang sa Dingalan to, guys. <clears throat>
Maraming maraming sir yung taga.
Bakit?
Sir, mamaya yung packet ha.
Oo nga eh. Hala! Hindi, unti-untiin natin.
Oo, hindi mo tayo mamadali.
Mataas ba?
Po?
Sobrang taas?
Hindi, ano na ho yan? Di ba tayo malapit na, no?
Konting...
Konting lembot na lang, di ba?
Ay, ganda. Grabe. Aray ko. Ganda.
Ay, parang umakyat din ako ng bundok, kuya.
<laughs> Sir.
Ano, kaya?
Kaya yan, sir. Mamaya dadaan-daanin lang natin, sir.
Kaya nga.
Kaya tayo magmamadali mamaya, sir, eh.
Iniisip ko sa Gia pagbalik.
Ang taas pa!
Pahinga mo na.
Layo pa.
Ayun yung dulo, oh. Kita ko na.
Oo, ito na sinasabi ko pag mama mo.
Dadapa pa. Tarik yan, sir. Hindi, masarap yung bumaba. Pag-angat mamaya.
<laughs>
Ay, kuya, ha? Naiwan na lang sana.
Kaya, sir, oh. Nilililit ko na kayo, no?
Pagbababa mamaya, masarap.
Legit, ang lalim ne!
Pagtaas mamaya, kawawa. Yung puno maganda, oh. Yung ano, yung ugat niya, ano, kita.
Hindi na ako tutuloy.
Baga kami ang excited nga ako tayo.
Huwag nga rod. <laughs> <clears throat> Dito na lang tayo. Yung paakyat ka nung nga.
Hindi, dadaan-daanin na lang natin mamaya. Ayun na, oh.
Wag na, dito na lang tayo.
Wala pa man din ganito.
Ang nature, nature, nature na lang tayo yan. Atarik, sir! Ay, nako! <laughs> Sige na! Hindi na ako akyat, baba. Mahaba yung akyatan. Matarik, sir! Wag na! Ayan, guys. So, paakyat na ako. Ayan. Halika na! Woy! Dahan-dahan eh! Yan, guys. Ang ganda, oh. Grabe, guys. Ang ganda. Super. Super duper.
Sabi ko sa'yo, dapat nagpaiwan na lang tayo.
Puh, bari-bari. Puh, bari-bari.
Dapat nagpaiwan na lang tayo doon.
Kaya nga, halika na!
Wait lang, dahan-dahan natin.
Ah, kaya nga. Ah, ang ganda, guys. Ganda-ganda. Oo.
Meet up.
Ano, pako, sir, oh. Ay, pako ba yan?
Yeah.
Ayan. Ayan, sige.
Hindi na po namin kaya eh.
<laughs>
Masyado mataas.
Malayo pa po ba?
Malayo pa.
Malayo pa po. Mismo po.
Ba't paganyan siya, oh.
Ilang pag ganun pa. Patarik.
Kaya wag na.
Patayo.
Wag na.
Patayo! Aray ko!
Masakit sa dibdib.
<laughs>
Oh, tara na.
Tahan lang, isa-isa. One.
Hi.
No.
2.
Bakit? Nagbablog?
Hindi, ba, sabi mo.
Sige na.
Mauna ka para ano.
Hindi, diretso tapos pag sinabing tigil tayo, tigil.
3.
Diretso na.
4.
Maramdaman mo na pag masakit ang dibdib.
Oo. 5. 6. Huwag mong paspasan.
Oo.
6.
Upo muna tayo dito.
Oo. 7. 8. <laughs> Ang ganda, forest! Woohoo! Grabe, ang ganda. Super ganda, guys, oh. Kahoy na kahoy. Oh, ayan. Hindi na kami bumaba sa falls, guys, kasi sobrang tarik. <clears throat> Ayan. Ang ganda, grabe. Ayan. Kung bata-bata pa tayo sana, kayanin natin yan. Wala na. Tumaba pa ang tao.
Kung ko pa man dala ang duplicating car.
Nang?
Susi ng sasakyan.
Apay.
Pero doon sana tayo.
Doon na lang dito. Pahinga ka. May tubig ka.
Ano?
Ba't nagkat ka, sir? Tukan.
Rinig na rinig mo ang bunganga nito, pero yung pag ganun pa sila o kanina.
Oo, kaya sabi ko, ay iba. Iba siya. Sabi ko, kitang-kita ko na yung tarik niya. Kaya hindi na ako tumuloy.
May mangrove oh.
Saan?
Ayun yun lang.
Mag 3?
Yun yung may kahoy, may parang paa.
Mm. Ito. Ang daming kahoy, guys. Grabe. Ah, kita nyo ba yan?
Forest to forest.
Forest na forest. Ang lalaki ng kahoy, oh. Ayan, guys, oh. Ito yung mga gustong-gusto ko. Forest.
Malamig siya.
Oo. Ayan, guys. Oh.
Tara, akyat ulit tayo ng konting step.
Tara. Wait lang. Dahan-dahanin mo.
At least dito ganito lang, doon din pa ganun.
Kaya nga.
Nanginginig ang tuhod ko eh.
<laughs> Kaya nga di na ako tumuloy. O, pahinga ka muna.
Mamaya, ayun may bato upuan.
Pahinga ka muna kasi. Huwag mo. Ayan, guys. Grabe ang tarik.
Parang sa Tangadan to.
Malayo pa. Malayo pa.
<laughs> Maputi.
Hindi po hanggang ganun sa baba.
Ay, maganda kung ganito.
Naririnig lang yung lagat sir na.
First destination namin.
Hello!
Hi, vlog. How are you?
Hi!
Hello.
Hello!
Hello. Hi, vlog.
Hello po.
<laughs> Thank you!
Welcome to our vlog.
Hi, vlog.
Hello po. Hi po. Please subscribe and like po.
Welcome to Amazon! Thank you! Amazon Forest!
Sabi ko sa mga to, bata-bata pa, kaya nilang patarik niya.
Eh, mga babata pa yung mga yan eh.
Shout out!
Thank you! Salamat! <laughs> Thank you! Ingat kayo dyan! Haha! Tignan, hinihingal na tayo.
Oo. Nakarating na sila sa taas, tayo nandito pa mamaya.
Kaya, sa pagtatawa na si Kaka.
Kala ko naman yung sabi ni Kuya na pagbaba ng tricycle, malapit na.
Babaw lang. Wala na. Pag hiking na, wala na tayo.
Kay Mama Mary nga, hindi ako umakyat, dito pa kaya. Grotto na yun eh. Ang dami kaya.
Ah?
Sabi ko dun sa tricycle driver, sabi ko, Kuya, pwede naman palang akitin ng sasakyan eh, ba't hindi pa pinasok yung van para wala na kaming bayad?
Ah.
Sagot pa naman sa akin eh, hindi wala na po kaming hanap buhay.
Hmm?
Oo. Kaya di ba sabi ko kay Kuya dyan, Kuya, puro pala bayarin dito eh.
<laughs> Puro bayad.
Eh, malapit na.
Yeah!
Dapat mas maraming oxygen dito eh.
Uy, nga ro.
Dito, kasi maraming puno, pero hindi eh.
Mas mainit.
Mm. Kasi sinabi ko.
Ang tarik ka. Ayan, pahinga muna tayo dyan.
Sabagay na eh.
不好意思，我不招蚊子。